Dito tanaw sa sulod.
Oy, double wall man na itong sulod.
Oo.
Mga kababayan, no? So tingnan namin yung kulang na materyales.
Oh, diri na.
Kay double wall man eh.
Oh, double man. Dini at ang suwan at
Pila ay pila ka ka ang hardiflex katong hardiflex asam to mabutang ron?
Yes, bang.
Kana lang diha nga side.
Oh.
Kana lang nanganaw. Tanaw na to kay unsay kulang kay para ma. Tapos kuan ba? Kaning diri kisamihan tani.
Ano?
Pababagan lang sa kay paglansang to nya lansangan ni ko plywood ra bitaw.
Oh, pwede gyapon.
No?
Hmm.
Pila ka plywood kinahanglan ni duha?
Ito ba itong kuan? Anang kisame itong itong Andrea.
Oh, di lang kutob. Oh, ana lang oh. Pila ka pila ka plywood na duha?
Dua. Ano ko kasama gyapon nila.
Duha. Oh, yan na. Duha ka plywood ang diri kinahanglan. Tapos ang D R <clears throat> sige daw.
Dire. Ay sa.
Tingnan muna natin mga kabayan no, kung ilang kulang na plywood at saka mga sin. Four feet. Ah, four by eight siguro na.
Oh.
Mura rag plywood.
Mga plywood mo diri habi na ko. <laughs> Lain po hindi.
four by eight rin siya. One. Ano isa? Buwaw pa yun. One. Ah, katong tama tong tama tong hardiflex roll baka ikot to diha nga side.
Si.
Dili lang anang no.
Oh, tama to. Oh, kanilang naong.
So ang plywood na to ni kanilang diri ah, oh.
Oh, kani. Bang.
Tanaw daw pila ka plywood ato mabutang. Sila atong kita na.
One, Okay, one.
One.
Two. Ya, ya, tulog yun.
Duha. Tulo.
Three. Tulog yun eh. Tulog.
Tulo. Ang gitas on roll. Aw.
Otso man na. Otso pit.
Kana dia maapil dia? Wala pa na ba?
Apila na to Andrea, para nindot.
Oh. Apil na ikulong na ginatong plywood para dili.
Isa ka plywood ani. Isa ka plywood oh.
Isa.
Upat tanan, upat.
Upat.
Upat. Oh.
Ang ibabaw.
Dito sa, sa konas babaw na.
four by eight mo na.
Oh, gani eight.
Asa iko to kung ani?
Ade oh. Ito.
Ya.
Oh, tara.
Upat. Lima. Ah, sige na, sige na.
Sige lang. Balag, balag ma mahaplan ko kuha na.
Basta nalay plywood diri.
Oh, oh, importante na makuha na ma mm, oh.
Dili mainit diri sulod no.
Importante di na makita rin kuan kanisin.
Tapos ok. Na pa na yung kanandrig bintana ang ba?
Unsa may unsa plano nimo? Og mag mataor na to bintana, igo ra ta magpatindog na na dayon. Pwede na to i-jero na may i-jero to. Pahako ng sin sa likod, i-jero.
Tingin sa nakang
Para nay nay bintana sila. Pare, mga kababayan, ito para si Enzo, mga kababayan, no?
Yo, yo, yo.
Nakalimutan ko, andito pala. Eh.
Naami kami.
<laughs> Nagawa siya sa kuan roll. Nagawa siya tong sampling na to. Unsa may plano nimo ikaw, unsa tan-awon mo? Murag
Murag man puro bintana po daw.
lain? Daira unsa may tan-awon mo?
Bitanaan?
<clears throat> Ikaw unsa man? Isa ka na ra isa to bintana. Ah, sige, okay ra na ukan.
Sa libo mo kuno pre.
Sa libo mong
Kay gamay yung tumbaker dito.
Ay, sige sige.
Oh.
Nam nam ko to yung mga nakita na ko ba nga mas may daw na bintana kay kuan, pero ato la explain kay ug may bintana mo gud ang nipis ra gawas dito nga bulada, so ang tubig no.
Kung butang ta bintana. Oh, tubig na siya. Pwede man ra mo butang diri oh, pero wala yung apiki man gud.
Ay, lisod gid pre kay abuhan diri am sud ang aso.
Oh. At least simot-simuton ba?
<laughs> So pila ka plywood to roll? Lima, unom, pito.
Mayo pa kung bintana dito na lang ba.
Ah,
<laughs> Yan. Dahil man po kayo kay ang kuan kahoy po na to. Yan niyo.
gani ba? Oh.
Kawanan lain kayo.
Pwede na diri bintana pre, gamay man siya.
Okay na na? Hmm.
Kay naman sila tapos na mga
Pito ka plywood.
Hmm, pito.
Simento.
Apil lang kuan.
Pila ka simento daw roll?
Yung mudaga ba mo yung kuan no? Isa ra kasi na to ang kuan na utso. Batong payra ginato ko.
Ah, siya otso.
Ani kuan speaking sa kuan. Kusina ba?
Oh.
Kusina.
Ay diri ang kusina.
Pwede ra man ni roll. Pwede ra man ning kusina, dili na ta magbungbong open ang ato lang bubungon siguro katong lutuan o hugasan.
Hmm.
Kay kuralon na nato ni sa cyclone.
Hmm.
Open lang, flooring lang ta diha. Poste open, i-open lang na nato, atop lang.
Atop lang.
Para hayag pud ba, dili siya close gani.
O ganino.
Kana makita ang mga view sa likod ba.
Maap lang, maap lang ba ang ang kuan na to ani. Ang, ang dingdingan lang kanang
Kanang diha sa lutuanan.
oh lutuanan.
Lutuanan o kanang hugasan ng plato.
Ugas sa plato.
Nya, lamisa diri kananan. Pare anang kahimtang gani diha karon gipuy ang nanay. Nga open lang nga cyclone rin nakakulong. So igo ra ta mo atop.
Ah, diri ah, kung di maatok pa ma dingdingan diri ah. Ay, igo mo pud ko pod adlaw. Init.
Pila ka sin unsa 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 gidakon sa sin na ibutang to?
<laughs> Dusi.
Kanindot mo nang diri sila mangaon, diri mangaon tapos nakakoral dak cyclone tapos makita ang mga view ba.
Palabay.
Bahalag way sudan basta nindot ang view, lami ra gyapon kaon. <laughs>
At least nailami ang view. Lami man gyapon ang view. Lami man gyapon.
Lami man ang view, bahalag way sudan, <laughs> lami gyapon kaon.
Ay diri abuhan.
O diri abuhan.
Kuan na kuan upat ka sako na kuan.
Upat ka simento, apil na tong tres.
Hmm.
Upat ka simento or lima na lang na to kay para dili ma-short.
Ang kuan graba na to.
Maghakot na pod. <laughs> Lima
Bote makakutan rin ah. Dito. Ah, sige, naman dia.
li, oh, lima ka graba
Kato dito ano daghan daghan dito.
sa twenty-four boss.
Daghan dito.
<laughs> Kutkuton ra graba do. Kuan siya no kining ah lima ka simento, pito ka plywood. Ang sin diri arol.
Babago naman siya siya ka kuan, siya ka sin.
Ha?
Babagon ra na to pagato. Ina to isubay nga ni kay kas na kayo. Anaon lang ba?
Pwede po, kay parang tubig masahod ba diri?
Babagon lang gani. Anaon lang.
Pila ka sin?
Dose.
Dose ni siya? Dose pila, pila ka bok? Duha?
Hmm.
Duha ka dose? Oh, sige. Duha ka dose.
Kung anaon na to kay isubay na to. Dako kayo kuan eh. Putol-putol pa.
Kuan.
Moabot ta po dito.
Oo.
Ano kwatro?
<laughs> Sayang kayo.
Ano kwatro sing ay singko nga sin.
Babago na to pagato anaon na.
Ana na lang pre, para masahod ang inagas, dili na ba magsahod na lang diri drum.
Hmm.
Magamit pang tubig sa ulan. Unsa tay?
Gwapo kay nay.
Gap.
<laughs> Murag sa tatay, gwapo.
Yung.
Gap.
<laughs>
Tapos dili sa tumoy, di ba? Nabago ano, dili sa tumoy, anaon na to, di masaw na dito sa
Hmm, mahulog ba, mahulog. Hmm. Mahulog ang tubig sa dire, nanay saudanan.
Automatic, automatic. Kulba mindset na siya, kulba mindset.
eh, nanay, nanay pangu nanay, nanay pangugas og lubot.
<laughs> Sumorto ko lang rol.
Pangkigur.
Oh.
Ah, simento lima, plywood pito og dose nga sin.
Hmm.
Ah, ang dose di ani <clears throat> unom ka dose ang jis duha.
Kaya na to dito para duha.
Unom og duha no?
Basig kulang por Jess kay magdingding pa man ta ah.
Oh. Ah, sige daw, sugda daw pila ka jis.
Dili kay abuhan man gud ah.
Oh.
Oto ba mga susi na niyo? Dire balag. Maigo naman ang otso ani. Okay.
Okay, para na po yung hungawanan.
Oh.
Pang house babaw ba?
Otso lagi. Otso ra otso.
Pre.
Otso.
Una na lang.
Sige, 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 lakaw pa ka. Salamat ha. Paliw ko ato ha.
Oh, pre.
Asa man ka pre?
Shout out kay Inso mga babayan, no? Okay, support sa kanyang YouTube channel, Inso.
Ngari yun.
Kasama namin.
Di ba ito po buringot pre?
Incho. Incho pugi.
Dalon ako sa
Dalon to niyang gamay, papadala ko gamay kay ug unsay unsay dagan.
Na sige, banan lang kay pre. Si si sure pre kay para makwenta kay
Gani gani.
Dag daghan kita.
pre.
Di ba ito na ko ito, mapatuna mo.
Daghan kita stock. <laughs> Pila ka sinto? Otso.
Otso kuan. Na may duha no. Duha. So dra otso gyapon upat unom, unom ka otso.
Unom ka otso. Unom ka otso. O dili na ta magtabon diri, balag tabunan to diri ah.
Mm, oo.
Kay para open diri. Unom ka unom ka otso ay upat.
Mm. Abuhan lang na to ang kuan, ang ang, ang dinding nga na to, abuhan lang. Dara tay, kana na may pinutol ka.
Mm, mm.
Hmm, lupa ni tatay.
Ang otso unom.
Unom. Oh.
Ang jis duha, unom ang dose.
Oh.
Plywood lima na lang kay may duha oh.
Hmm.
Dayon amor to. Siyempre, amping.
Kami ang pre
Pait sa ron?
Oh, sige. Pets na.
Nya karon sa may kuan malihog lang kunyo kuag kahoy na lang.
Oh, kahoy.
So ito mga kababayan, no. Ang kulang ngayon dito na lang sa may lutuan lang kusina. So kulang man ng kahoy, so maghanap muna ng kahoy ngayon mga kababayan. At bilhin ko din yung kulang na materyales, yung uh, sin, simento at saka plywood para sa double walling ni nanay. So maraming salamat sa inyong lahat mga kababayan. Hanggang dito muna yung video namin. Bye-bye.